Yon guys, ito na yung ginagawa natin. Voltes five. Ayan o. Ayan. Ito yung ginawa natin. Yung sa gilid niya. Gumupit tayo ng bilog na malaki at maliit. Ayan, dinikit na natin. Tapos ito. Gumupit tayo ng maliliit na design para gawin ito. Ito, yan. Kabilaan yan. Ito naman susunod dito lalagyan natin. Ayan guys, oh. Ito yung ginawa natin. Ito yung ginawa natin guys. Kabilaan yan dito rin. Pag natapos yan, paa naman ang gagawin natin kay Voltes five. Ito yun guys. Ang ganda niya, ang laki. Ito yung ginawa natin kay Voltes five sa likod. Gumupit tayo nito para idikit siya dito. Ito na yung natapos natin sa kabila. Ayan, oh. Ayusin pa natin yan kasi hindi, yung iba dyan hindi pa masyado madikit. Gumupit tayo ng gulong. Ayun yung gulong. Tapos gagawa pa tayo dito. Kaya pag natapos yan, yung pinakapaa naman yung gagawin natin. Ito, dito naman sa kabila yan sa susunod. Yan, ayun yung ginagawa natin Voltes five. Inuunti-unti natin ang paggawa. Astig to guys. Ang ganda. Ang laki pa. Ayan o. Oh. Ayan yung si Voltes five.